Maaaring hindi mo napapansin, pero may itinatago pa rin siyang bahagi ng inyong dalawa. Isang bagay na hinding-hindi niya kayang aminin sa kahit kanino. Hindi lang ito basta simpleng larawan. Hindi ito sa isang imahe lamang, kundi isang alaalang kakaiba. Nasa kanya ang huling larawan ninyo, iyong kuha ng walang pag-isip, walang plano. Marahil ito ang huling sandaling tunay na kasiyahan bago nagsimula ang lahat na mag-iba. Nasa likod ng kanyang screen ang litratong ito, bilang isang tahimik na patunay na ayaw niyang magpatuloy. At alam mong sa kalooban, hindi lang ito isang imahe. Hindi. Hindi niya alam, pero iyon ang kulungan na kanyang ginawa para sa sarili niya. Maaaring isa lamang itong larawan sa virtual na dingding ng cellphone, ngunit sa kaibuturan, ginawa niya itong paalala na mas malaki pa sa simpleng alaala. Isang bagay na maaari niyang tingnan araw-araw at madama na may nananatili pa rin sa inyong dalawa, na tila tumigil ang oras doon, sa tanging sandaling iyon. Parang hindi pa talaga dumating ang katapusan, parang isang malaking pagkakamali lamang na sinusubukan pa rin niyang itama. Napapansin mong hindi pa siya bumitaw. Na hindi niya pa naiintindihan ang nangyari. Na nagtatago pa rin siya sa paniniwalang may magagawa pa, na marahil, kung magpapatuloy siya, babalik ka. Na para bang ang palagiang pagkakaroon ng litratong iyon ay isang angkla na pumipigil sa kanya mula sa paglayo sa kung ano ang itinuring niyang pinakaligtas na lugar na mayroon siya. Tinitignan niya ang imahe at nararamdaman niyang naroon pa rin ang kanyang kanlungan. Bawat tingin, bawat pagkakataon na iniiyakan niya ito, nawawala siya sa dahilan na wala na sa kanya. Sinusubukan niyang buhayin muli ang isang bagay na matagal nang nawala, isang bagay na hindi na naroon. Alam mong ganun na. Alam mong tuwing tinitingnan niya ito, iniisip niyang may pinapangalagaan pa siyang buhay, pero wala. Pinapakain lamang niya ang pagtanggi sa sakit na bumabalot pa rin sa kanya. Kapag tinitignan niya ang litrato, nararamdaman niya ang ilusyon na parang nandyan ka pa rin sa tabi niya, na ang nangyari ay hindi talaga nangyari. Na ang paghihiwalay ay isa lamang panandaliang unos. Pero hindi. At ang sakit na sinusubukan niyang iwasan, ang sakit ng pag-unawa sa wakas, ng pag-unawa na ang linya ay nalampasan na at wala nang balikan, ay ang sakit na araw-araw niyang nararamdaman, ang sakit na itinatago niya sa likod ng wallpaper, ng alaala. Kung ganito rin ang nangyari sa iyo, magkomento ng T, kailangan ko itong marinig. Ang ganitong uri ng pagkakapit ay hindi lamang isang usapin ng hindi matugon na pag-ibig. Hindi lang ito tungkol sa hindi niya pag-alis, kundi tungkol sa kanyang kawalan ng kakayahan na makita ang realidad kung ano ito. Ayaw niyang makita ang wakas. Ayaw niyang makita ang masakit na katotohanan na hindi na kayo iisa. Hindi niya kaya. Dahil ang pag-amin nito ay mangangahulugang harapin ang pag-iisa, ang kawalan, at ang pagkawala. At ayaw niyang harapin ang alinman dito. Kaya't kumakapit siya sa isang nakapirming larawan, isang imahe na nagbibigay sa kanya ng pakiramdam ng kontrol, pakiramdam na kaya pa niyang kontrolin ang bahagi ng oras na iyon, ang lugar na iyon na wala na. Ito ay higit pa sa isang simpleng pagkahumaling.
Ito'y desperadong paghahanap ng isang hibla ng pag-asa na hindi na muling mahahanap. Hindi niya napapansin, pero ang alaala na nakadikit sa ilalim ng tabing ay ang kanyang pagtakas sa mundong kung saan ang mga bagay ay naging iba, kung saan ang mga pagkakamali ay hindi nagawa, kung saan may pagkakataon pa siya. Ipinag-iingat pa rin niya ang litratong ito dahil, sa kaibuturan, natatakot siya na kung pakakawalan niya ito, kung buburahin niya ito, may isang bagay sa kanya ang mawawala. Isang bagay na hindi niya alam kung paano papalitan. Wala na siya sa iyo, pero kumakapit siya sa imaheng ito dahil, kahit papaano, ito ay isang bagay na nahahawakan. Ito ang natitira mula sa lahat ng nandyan noon. At tumatanggi siyang pakawalan ito. Hindi niya napansin na, habang tinitingnan ang larawang iyon, niloloko niya ang kanyang sarili. Dinadaya niya ang sarili niya. Sa bawat pagkakataon na pinagmamasdan niya ito, mas lalo siyang nalulubog sa isang estado ng pagtanggi. Iniisip niya na sa kung anong paraan, maibabalik pa niya ang nawala, ngunit ang tanging nagagawa niya ay pahabain ang pagdurusa. Pahabain ang sandali ng sakit, na para bang ang oras ay maaaring magpagaling o maibalik ang nawala. Ang tanong na lumulutang sa hangin ay, mapapansin kaya niya? Mapapansin kaya niya balang araw na sa halip na magpagaling, pinapakain lang niya ang isang bagay na matagal nang patay? Na pinapanatili niyang buhay ang isang kasinungalingan at, sa paggawa nito, mas nasasaktan siya araw-araw. Nararamdaman mong alam na niya ito. Maaaring hindi niya ito ipinahayag. Maaaring nagkukunwari siyang maayos ang lahat, o kahit pa nagpakita sa iba na naka-move on na siya. Ngunit alam mo, sa isang malalim na bahagi ng iyong sarili, na siya ay nakatali pa rin sa larawang iyon. Na nakikita pa rin niya ang refleksyon ninyong dalawa at ayaw maniwala sa totoong nangyari. Naranasan mo na ba ang katulad nito? Ikwento mo sa mga komento. Sa bawat pagkakataon na tinitingnan niya ang screen, nawawala siya sa refleksyong iyon. Nawawala siya sa isang tayo na wala na. Nakakaramdam siya ng ginhawa sa isang nakaraan na hindi na posible, ngunit hindi niya alam kung paano lalabas sa kulungan ng alaala. Hindi niya alam kung paano tatanggapin ang sakit ng katapusan. Ang sakit ng pagkakatanto na tapos na ang lahat at wala na siyang magagawa para baguhin ito. Nakikita mo ba ito? Ang nakatagong sakit sa kanyang mga kilos? Ang paraan kung paano niya sinusubukang panatilihing buhay ang isang bahagi mo, nang hindi niya namamalayan na pinapahaba lang niya ang hindi maiiwasan. Sinusubukan niyang gamutin ang sugat na tanging oras at pagtanggap lamang ang makakapagpagaling. Ngunit ayaw niyang maghintay. Ayaw niyang maramdaman ang sakit na dumaan sa kanya. Gusto niyang kontrolin ang sakit, itinatago ito sa likod ng screen ng kanyang cellphone, sa anyo ng isang nakapirming larawan, upang hindi siya muling masaktan. Ang totoo ay hindi niya matanto ang lalim ng kanyang ginagawa sa sarili. Hindi niya matanto na, habang pinapanatili ang imaheng iyon, pinapalakas niya ang sariling pagdurusa, hindi ang pag-ibig. Pinalalago niya ang isang alaala na, bagaman makabuluhan, hindi na maaaring maging totoo.
Hindi niya nakikita na ang TunayNaPagIbig ay hindi nakakulong sa mga nakaraang sandali. Ang TunayNaPagIbig ay nabubuo sa kasalukuyan, sa kalayaang maging, mabuhay, at iwanan ang lumipas bilang alaala na lamang. Iyon ang kanyang dilema. At alam mo yon. Alam mo na, habang patuloy siyang nakakulong sa imaheng iyon, nakatali siya sa isang walang katapusang siklo ng sakit. Ang sakit na hindi nais pabayaan ang nakaraan. Ang sakit na hindi nais tanggapin na ang buhay ay nagpapatuloy, at na ang hinaharap ay hindi na isang bagay na nakadepende sa inyong dalawa. Ngayon, ang hinaharap ay kanya na. Ang hinaharap ay tungkol sa kung ano ang pipiliin niyang gawin sa natira. Ngunit, nagtatanong ka, mauunawaan ba niya ito balang araw? Magagawa ba niyang putulin ang siklo at tumingin sa buhay, sa wakas, na bukas ang mga mata? O mananatili siyang nakakulong sa isang alaala na hindi na niya kayang mahawakan? Hindi niya naiintindihan na nagdadala siya ng isang bigat. Ang bigat ng isang alaala na nagiging mas hindi na matagalan. Tuwing tinitignan niya ang larawan iyon, hindi niya nakikita ang katotohanan. Nakikita niya ang isang pinilipit na bersyon, isang ineditang bersyon ng istorya. Hindi niya nakikita ang katapusan, nakikita niya ang isang inakapaus, na parang ang laro ay patuloy pa rin, na parang may pagkakataon pa, na parang hindi pa tapos ang laro. Patuloy pa rin siyang naglalaro kahit ayaw tanggapin na tapos na ang laro. At sa paggawa nito, nagiging bilanggo siya ng isang bagay na hindi na magiging muli. Nakakapanlumo, hindi ba? Ramdam mo iyon. Dahil, kahit hindi niya aminin, alam mo na lumilikha siya ng bula sa paligid ng kanyang sarili. Isang bula na nagbibigay ng mapanlinlang na pakiramdam ng kontrol, ngunit sa realidad, mas lalo siyang hinihiwalay nito. Siya ay lumalayo sa tunay na mundo at kumakapit sa isang ilusyon. At ang larawan ay ang palagiang refleksyon ng ilusyon na iyon. Naramdaman mo na ba na parang may nakakabit sa isip mo, na hindi mo kayang pakawalan, kahit alam mong nasasaktan ka nito? Kasi, sa kaloob-looban mo, yun ang ginagawa nito. Tumanggi siyang makita kung ano ang nangyayari. Tumanggi siyang maramdaman ang sakit na dulot ng pagtanggap ng wakas. Natatakot siya kung ano ang ibig sabihin nito. Natatakot siya na sa pagtanggap ng wakas, kakaharapin niya ang sakit ng kawalan na kasunod. Natatakot siya na sa pag-alam na wala ka na, kailangan niyang harapin ang kalungkutan na matagal na niyang iniiwasan. Pero, habang sinusubukan niyang kahawakan ang nakaraan, hindi niya napapansin na ang tunay na sakit ay hindi galing sa pagtanggap ng wakas. Ang tunay na sakit ay galing sa patuloy na pagkakulong sa isang siklo na hindi siya pinapayagan lumago. Sa patuloy na pag-uulit ng parehong galaw, pagtingin sa parehong punto sa nakaraan, na parang isang angkla na nagtatali sa kanya sa lugar. At ikaw na nakatingin, alam mo yon. Alam mong ang kailangan niya ay maintindihan na hindi naman ang wakas ang masakit. Ang masakit ay ang kawalan ng tapang na magpatuloy.
Ang sakit ng pagtanggap ay talagang masakit, totoo, pero ito rin ay nakakalaya. Ang pagtanggap na tapos na ang siklo, na dumating na ang wakas, ay pagbukas ng pinto para sa bago. Para sa muling pagsilang. Para sa paglago. Pero hindi niya ito makita. Nakatali siya sa ilusyon na, kung tititigan niya ang larawan ng sapat, magbabago ang realidad. At ito, sa totoo lang, ang lalo pang nagbibilanggo sa kanya. Kung magkaroon siya ng tapang na mapagtanto, maiintindihan niyang hindi na niya dapat panghawakan iyon. Nasapat na ang alaala upang mailagay sa isang sulok ng kaluluwa, pero kailangan magpatuloy ang buhay. Maaari siyang makalaya mula sa bilangguan na ito, ngunit kailangan muna niyang makita ang katotohanan na nasa harap mismo niya. Pero hindi pa niya nakikita. Nawawala pa rin siya sa alaala. At, sa ilang antas, mahirap siyang sisihin dahil, sa isang banda, lahat tayo ay natatakot na bumitaw. Lahat tayo ay natatakot harapin ang kawalan na naiwan kapag nawala ang isang mahalaga sa atin. Pero, ang hindi pa niya napapansin ay ang kawalan ay hindi isang bagay na dapat katakutan. Ang kawalan ay ang matabang lupa kung saan maaari siyang magtanim ng bago. Isang bagay na, sa paglaki, ay mapupuno ang kawalan sa isang ganap na naiibang paraan. Hindi pa niya ito alam. Hindi pa niya napagtanto na ang sakit ng pagtatapos ay, sa katunayan, ang paghahanda para sa muling pagsilang. Na ang kailangan niya ngayon ay hindi ang paghawakan ang nakaraan, kundi ang buksan ang sarili sa bago. At ang bagong ito, makikita lamang niya kung bibitawan niya ang mga bagay na hindi na sa kanya. Mahirap talaga. Napakahirap. Ikaw, na dumaan na rin sa sakit na ito, alam mo ito. Ngunit ang katotohanan ay, kapag tiningnan niya ang litrato at napagtanto na wala nang magbabago, magsisimula siyang maunawaan na posible nga ang makalaya. Dahil sa huli, kailangang maunawaan niya na hindi na sa litrato nagaganap ang buhay. Ang buhay ay nangyayari sa kasalukuyan. At habang nananatili siya sa nakaraan, nawawala sa kanya ang pagkakataon na mabuhay sa kasalukuyan. Naranasan mo na ba ito? Isang sitwasyon kung saan kinakailangan mong bumitaw, kahit alam mong masakit. Ikwento mo dito sa mga komento. Kapag tiningnan niyang muli ang litrato at nakita, sa wakas, na wala itong kapangyarihan sa kanya, iyon na ang sandali kung kailan siya tunay na makakapagpatuloy. Hindi magiging madali. Ngunit sa paglayang iyon mula sa imahe, magkakaroon siya ng puwang para sa bago. Isang bagay na hanggang ngayon hindi niya nakakikita. Dahil ang sakit ng pagkawala ay bumulag sa kanya. At hindi niya napagtanto na ang sakit na iyon ay isang paanyaya. Paanyaya upang lumago, upang magbagong buhay, upang matuklasan na ang buhay ay nagpapatuloy, kahit pa pagkatapos ng sakit. Subalit, kung patuloy niyang kakapitan ang litrato, kung patuloy siyang mamumuhay sa ilusyon na ang alaala niyong dalawa ay maaaring magpanatiling buhi sa isang bagay, tinatanggihan lamang niya ang sarili na magkaroon ng kapangyarihang magbagong buhay.
Dahil, sa kaloob-looban, ang tanging bagay na talagang sinusubukan niyang panatilihing buhi ay ang sakit na ayaw niyang harapin. Ang sakit ng pagtanggap na hindi maiiwasan ang katapusan. Nararamdaman mo na ba ang sakit na ito? Ang sakit ng pagkaalam na, sa paghawak ng isang bagay na hindi na totoo, ikaw ay nagkakait sa sarili mong mabuhay. Kailangan niyang mapagtanto ito. At, kapag napagtanto niya, maiintindihan niyang ang katapusan ay hindi isang sentensya, kundi isang oportunidad para muling ipanganak. Kailangan lang niyang magkaroon ng tapang na pakawalan ang larawan. Ito ang tunay na paglalakbay niya. At, marahil, isang araw ay titingnan niya ang larawang iyon at mapagtatanto na, sa paglaya sa nakaraan, siya ay lumalaya mula sa isang di nakikitang bilangguan na siya rin ang gumawa. Makikita niya na ang sakit na nararamdaman niya ay hindi dahil may nawala siya, kundi dahil natatakot siyang mabuhay sa kung anuman ang susunod na mangyayari. Ngunit hanggang sa araw na iyon, nananatili ang tanong, mapapagtanto niya kaya? Dahan-dahan na niyang nauunawaan na ang sakit ay hindi mawawala kahit gaano pa siya magpursige. Kahit ilang beses pa niyang tingnan ang larawan, walang magbabago. Siya ay nakabilanggo, marahil komportable pa sa sarili niyang emosyonal na bilangguan, kung saan ang bawat pindot sa cellphone, bawat tingin sa screen, ay nagsisilbing paalala ng kung ano ang nangyari, ngunit hindi na muling mangyayari. Parang siya ay isang tagapanood ng sarili niyang sakit, naghihintay na ito ay maglaho sa pagdaan ng panahon, tulad ng sugat na hindi naghihilom, dahil patuloy niya itong hinahawakan. At ang siklong ito ng pagsira sa sarili, bagamat tahimik, ay mapanira. Nararamdaman mo ba na, sa kaloob-looban niya, unti-unti niyang napapagtanto ito? Nagsisimula na siyang mapansin na, habang nakaangkla siya sa nakaraan, lalo lamang siyang nawawala. Ngunit hindi ito malinaw na pagkaalam, hindi pa ito lubos na kamalayan. Isa itong malabong pakiramdam, isang pagkabalisa na sinusubukan niyang ipagwalang bahala. Minsan, kapag tinitignan niya ang larawan, nakararamdam siya ng isang uri ng pagkabigo, isang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan, ngunit sa halip na harapin ang pagkabagot na ito, siya ay lumalayo, pinapanatiling buo ang larawan, na parang ito na lang ang tanging bagay na may kabuluhan. Nawawala siya ng walang ito, nawawala siya ng wala ka, nawawala siya ng wala ang nakaraan. Ang hindi niya napapansin ay, sa paghawak ng alaala ng may labis na pagkahumaling, ay hindi niya pinapahalagahan ang tanging bagay na maaaring magligtas sa kanyang sarili, ang kasalukuyan. Hindi pa niya napagtanto, ngunit kinukulong niya ang sarili sa nakaraan at tumatangging tanggapin na ang hinaharap ay nangangailangan ng tapang. Tapang na harapin ang totoo, tapang na harapin ang pagkawala at, higit sa lahat, tapang na lumikha ng bago mula sa isang sakit na, hanggang ngayon, sinusubukan niyang iwasan.
Sapagkat ang katotohanan ay ang hinaharap, bagamat hindi tiyak, ay nagbibigay rin ng pagkakataon na muling buuin ang sarili, muling likhain ang sarili, muling baguhin ang sarili. Ngunit, para magawa ito, kailangan niyang pakawalan ang litrato. Marahil ikaw, sa pagbabasa nito, ay maaalala kung kailan ka rin nagkaroon ng bagay na hindi mo gustong pakawalan. Ikaw rin ay nagkaroon ng ganitong alaala na madalas mong binabalikan, isang alaala na halos maging sentro ng iyong pagkatao. At, kahit na alam mong wala na itong kahulugan, hindi mo pa rin magawang pakawalan. Komplikado ang pagkakapit. Ginagawa ito mula sa isang nakakapagpakalma na ilusyon, parang isang angkla na, sa halip na itatag ka, ay pumipigil sa iyo na maglayag patungo sa mga bagong tanawin. Ngunit kapag napagtanto mo, kapag talagang napansin mo, na ang lahat ng iyon ay isang pagtakas lamang, ay saka lamang magsisimulang bumaba ang bigat. Hindi ito madali, hindi kailanman. Ang sakit ng pagkawala ay totoo, at ang pagtanggap dito ay nangangailangan ng panahon. Ngunit ang tunay na hamon ay ang hindi mawala sa hindi na umiiral, sa pag-unawa na ang wakas ay hindi isang kabiguan, kundi isang pagkakataon na magsimula muli. At makarating siya roon, marahil sa darating na panahon, ngunit makararating siya. Kailangan niyang gawin ito. May lakas ba siya upang harapin ang naghihintay sa kanya? Marahil ay natatakot pa siya na tingnan ang kawalan na naroroon ngayon pagkatapos ng paghihiwalay. Ngunit ang kawalan na iyon, kabaligtaran ng kanyang iniisip, ay hindi isang walang katapusang bangin. Ito ay isang pangako ng bago. Isang bagay na hindi niya magagawa habang patuloy siyang nakakapit sa nawala na. Bawat segundo na patuloy niyang tinitignan ang litrato, nalulunod siya sa isang nakaraan na hindi na muling mabubuhay. Mas sino ang nagsisiguro na mapapansin niya ito? Sino ang nagsisiguro na talagang bibitawan niya ang mga nagpapahirap sa kanya? Ang tanong ay kung magagawa niyang tingnan ang sarili, at ang hinaharap, at ihinto ang paghahanap sa nakaraan ng anumang maaaring likhain niya sa ngayon. Dahil, kung hindi niya ito magawa, ang siklo ng sakit at pagtanggi ay walang katapusan. Palagi siyang makakaramdam ng pagkasakal, palaging malayo sa taong maaari niyang maging. At ang pinakamalala, patuloy siyang magloloko sa sarili. Naramdaman mo na ba ang pakiramdam na niloloko mo ang sarili mo, na akala mong isang alaala lang ang nagpapalakas sa'yo? Parang napakapakli ng lahat at, dahil dito, kumakapit ka sa nakaraan. Ngunit kapag sa wakas ay binitawan mo, kapag sa wakas ay napagtanto mong hindi na babalik ang nakaraan, isang napakalaking kalayaan ang lilitaw, isang gaan, parang naalis ang bigat sa iyong mga balikat. At ito ang punto. Ito ang sandali na kailangan niyang marating. Ang papel na pader na iyon, ang litratong iyon, ay hindi kumakatawan sa kung ano talaga ito. Kumakatawan ito sa pagtanggi sa realidad.
Kumakatawan ito sa isang pagnanais ng kontrol sa isang bagay na hindi kontrolado. Ang oras ay patuloy na lilipas, ang mga bagay ay magbabago, at siya, gaano man kahirap subukan, ay hindi magagawa ang pagpatigil sa agos ng buhay. Kakailanganin niyang tanggapin ito sooner or later. At, kapag tinanggap niya, magiging sandali iyon na makakaya na niyang maglakad patungo sa bagong bagay. Hanggang doon, mananatili siyang nakagapos. Pero, kapag napagtanto niya ang katotohanan na alam mo na, maiintindihan niya na, sa pamamagitan ng pagbibitiw, maaari na niyang pakawalan ang sarili. Na ang litrato ay wala ng kapangyarihan sa kanya. At na, kapag iniwan niya ang nakaraan, maaari na siyang mabuhay ng buo, nang walang takot sa kung ano ang darating. Ang paglalakbay na ito ay hindi madali, pero mararating niya yon. At ikaw rin. Kapag tumingin siya sa litratong iyon at, sa huling pagkakataon, napagtanto na walang magbabago, handa na siyang umusad. Hanggang doon, ang tanong na natitira ay, mapapansin kaya niya? Handa nang bitawan ang nakaraan? Sumama ka sa akin. Huwag palampasin ang susunod na video.